Siguro po napapansin niyo ngayon itong Barangay Balingcanaway sa ngayon. Nung pong maliit pa po kami, hindi po ganito itsura ng Balingcanaway. Halos itong mga daan namin, mga hindi pa asphalt, hindi pa sementado ito, sir. Ngayon, buhat nung magkaupo ni Mayora Cristy, salamat po ng marami sa kanila. Naging maayos ito pong Barangay Balingcanaway.
Hindi na po mabilang kung gaano kadami yung naitulong ng city government sa aming barangay. Huwag po kayo mag-alala, Mayor Cristy, all-out support po ang Barangay Balingcanaway sa inyong administrasyon sapagkat kami naniniwala na ang inyong adikain ay para sa ikabubuti ng buong Tarlac City at ng mga inyong nasasakupan.